Okay, so yun, happy naman yung mga karamihan na nare-relocate ho talaga dito dahil napakaayos naman po talaga ng mga pabahay ho ngayon. At ito, mga 112. So sa likod ng 113 saka 112, mga ilan-ilan, yung mga nandito, siguro doon pa sa kabila. <laughs> Dito mukhang naglilinis na sila, oh. Nililinis na nila. Oh, ito yung highway ng St. Mary Magdalene. Oh, ayos na yun, oh. Merong nang nakapagpaayos ng likuran, oh. Kita nyo? Parang isang linggo pa lang sila nalipat dito, pero okay na yung likod nila. So kung may extra ka rin naman, eh, di ayusin mo na. <laughs> Meron na rin dito sa kabila. Oh, ayun, oh. May mga na-relocate. Oh, dito. Ayun. So dito, ayun, meron na rin mga mangilan-ngilan dito na mga na-relocate din. At tuloy-tuloy yung pag-aayos na dito, oh. Naayos na. Okay. Shout out sa kanila. Dito rin, ayan, may mga pamilya na rin na mga nandito na. Oh, ito na. Nakalagyan na nila ng jalousie. Screen na bakal. At yan, tuloy-tuloy yung pag-aayos nila. At dito, so parang staggered yung ano ng bahay. Hindi sunod-sunod. May mga pagitan, meron ng... Okay, so yun, lipat tayo dun sa kabila kasi may nakita ko dun sa kabila. <laughs> Na ayaw ko, parang sabi ni nanay kanina, mga 100 families na silang na-relocate dito from Pasay. So, itong December, mga, kailan ba? Sa isang araw, may mga maire-relocate naman na dito sa St. Mary Magdalene. So ito na yung update natin, mga ma'am, sir. Doon sa mga na-relocate dito from Pasay. O ito na yung, kasi dito halos may mga tao na rito, may mga na-relocate na. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung wala pa kasi. Ito yung mga lugar. Ito ay 110, Block 110. So dito, ayun, may mga mangilan-ngilan na mga na-re-relocate. So, ayun, no. Ito main road naman din ito. Parang ilang pamilya, Block 111 tsaka 110. Gandang hapon, kuya. Ang umaga pala. <laughs> Na-relocate kayo dito, kuya? Saan kayo galing, kuya? Pasay. Kuya, kasama ko sa video ko, kuya, ha? Ayan si kuya. Ito yung bahay ninyo, kuya. Ah, sa kabila. Ayun. <laughs> Oo, sa Pasay kayo. Doon sa may malapit sa airport ng domestic.
So, one,
Merville? Ah, ayun. Ah, kumusta naman po kayo dito, kuya? Okay naman po. Ayun, nice, kuya. <laughs> Si parang ilang kayong pamilya lang na napunta dito, no? Kuya, no? Parang one, two, apat na pamilya. Yung iba nyo, kuya, ang mga ano, dito sa kabila o doon sa kabila? Ah, dito, sa kabila. Ah, okay, so yun. Kuya, maraming salamat sa inyo, ha? So, punta natin yung likod ng 110. Na. So, ayun, no? Tuloy-tuloy yung pag-aayos dito. Huwag kayong mag-alala yung mga marerelocate dito kung wala pang, kung medyo may damage yung bahay kasi ayusin naman yan ng mga empleyado na gumagawa ng bahay. Kung ano pa yung kulang dun sa bahay na ibinigay po sa inyo. So sa kabila na to, meron na to rito eh. Ito 109 at saka sa likod ng 110. So dito parang ano, katulad to, may tao na rin to kasi may lock na 109. At dito sa kabila, at yun na nga, mainam din talaga kasi kahit pa paano nakapagkaroon na sila ng ilaw. Submeter pa lang, wala pa yung galing sa Meralco. Submeter pa rin lang ho yung light nila. So parang kalat-kalat yung pagkaka ano sa kanila rito sa paglipat nila dito sa may St. Pierre. Magandang umaga po. <laughs> Oy, sir.
Delio!
<laughs> Shout out kay sir. Mukhang kilala ako ni sir. <laughs> Kasama ko sa video.
Ito na, oh. Sabi ko sa'yo, tingnan mo yung 10109 pa ni
<laughs> Ah, kayo po ba? Oh, may marami kasi nagre-request. Usually gumawa ko ng kodigo, sir.
Biyernes na kami.
<laughs> Ang Biyernes kayo.
Wala nga mga pintuan to, bintana. Request ko kagad ito may kwan.
Opo na, sir. Ganun po. Ah, ayusin naman nila yun, no?
Oo.
Ayan, inayos naman nila. At least nalagyan na rin kagad kayo, no?
Kwan, tubig.
Oho. At least, oh nga, no? Ang bilis nyo, tay. Yung iba, ang tagal pa dun sa halang.
Wala lang, kailangan magpa Kailangan
Ayun nga. Oo, mag-report tayo, no?
Oo, kasi mga pintuan na CR, oh, nalagyan din.
Oho. Kaya,
Mga jalousie kahapon lang yan.
oho. At least naayos na, no, tayo, no? Tapos, mainam, swerte rin kayo, tay, kasi may tubig na kagad kayo. Yung iba, buwan pang inaabot dun sa may halang, sa Kulubkob.
Iba, wala ka, kwan kasi ito. Binayaran na namin kaagad.
Ah, oo, ang mabuti.
So, gawin pa rin ang kwan yan nila.
Kaya, kaya, re-request, oo. Usually, sir, ginagawa naman nila lahat talaga.
Oo.
At least, yun nga kayo, ang bilis.
Ang dito, pira, pira, pira. Pag wala kang pira, Kahit sabihin mo doon, wala. Pabayaan ka lang.
Ayun din, oh, talaga kailangan din talaga ng <laughs> Oo, magiging kumbaga priority.
Mas lang may bigay ka konti. Oo nga eh.
Pero at least tay, may tubig na kasing nakaabang dito sa lugar ninyo.
Oo nga.
Pero sa iba, as in talagang supply. Yung may nagsusupply lang sa kanilang truck para sa tubig.
Yun na nga eh.
Mm-mm. So ayun si Kumusta naman kayo dito tayo sa bagong bahay ninyo?
Naman, yung
Oo. Konting adjustment lang tayo, no? Konting develop lang. Eh, later on, mas magiging maayos at kumbaga kalma. At least, ang importante tayo, meron na kayong sariling bahay, no?
Oo.
Konting pagpapaganda na lang.
Eh, doon pa sila. Uwi pa ngayon ng mga anak ko kasi may pasok pa ito mamaya.
Ayun na, oh.
Dito lang kami ni Mrs. dalawa.
Ah, sa school, no?
Oo.
Ah, oh, yun na.
Exam nila ngayon eh.
Mm.
Second reading.
Ah, yun na nga. At least tayo, okay naman na kayo dito. Eh, papaayos na lang ng ano, konti.
Okay naman to nga dito. Wala naman pa.
Oh.
Doon masikip doon sa Manila.
Kaya, ayun. Ayun na nga. Dito, kahit papaano, makakalanghap na kayo ng sariwang hangin. Dito sa kabila dito kasi tayo, puro rice field eh. Meron ng palayan doon, pwede na kayo mag-walking-walking sa hapon, papasyal-pasyal. Eh, nature na nature talaga yung ano. <laughs> Sa Pasay, paglabas nyo, sasakyan na ata.
Grabe.
<laughs> Oo. At least dito, okay na, maayos na yung bahay.
Hindi na, oh, ano na, tubig.
Oo, hindi na mga gaba. Kayo, mas maganda kasi sir, nalagyan na kagad kayo ng metro. Di ba?
Mga 3 araw naman to eh.
3 araw na. Pero pang ilang araw na kayo dito, tay?
Noong Biyernes pa ba?
Ah, Biyernes, last week.
Noong Biyernes.
Ah, sa Biyernes. Ayun.
O, pangapat na ngayon.
4 na araw. Ah, 4 na araw pala. Oo nga kasi nung mga nagre-request sa akin, gusto na kayong kakita. Parang itong December 11 ata ka.
Kaya si Delio, yung vlogger.
<laughs>
Pinapanood ko sa YouTube.
Oo, oh, yun.
<laughs> Salamat tayo sa inyo na. Ikutin ko pa yung iba.
Ikaw lagi mong ko dun.
Oh,
Nag-request ako, sabi ko, punta mo naman ng una yung
opo. Napuntahan ko na ba po ba o hindi?
din. Ha?
<laughs> Hindi ko na ba napunta.
Sabi ko, yan, sa linggo na. Linggo na, di ako linggo na, sabi ko, Biyernes ko, lilipat kami ngayon eh.
<laughs> Opo. Eh, ngayon lang ako <laughs> nakapunta. Ang tagal. Nandito na kayo at least ayun. Tayo nagpangita tayo <laughs> kahit pa paano.
Kaya hindi ko nadaan yan dito.
Oo, pangita na ako tayo. Mhm. At ayun, at least kahit pa paano nandito na kayo. Kunting adjustment na lang, kunting ayos, eh, ma-okay na.
Kasi may mga trabaho na may anak ko doon.
Oo.
Ako, bahala na kung maghanap ang araw, ano, tinda-tinda ko.
Oh, kasi tayo dito sa may Bukana, dito sa may ano, may pagdadating ng hapon, dami mga
Nagmamanual pa ako ng bangko eh.
Mm-hmm.
Kasi ako, tinapa at saka dahil tinda ko doon sa amin eh.
Ah, doon sa ano, yun mabuti oh.
Sa Pasay.
Meron dito tayo, alam, baka sa Rosario din kayo kumukuha ng umaangkat.
Ah, Salinas din.
Ayun. Doon, malapit, mas malapit na kayo dito.
Mahal daw Lalamove dito eh.
Lalamove.
Doon nga 150 lang galing mula dyan.
Ah, oo.
Dito 180 daw. Mas mahal pa yung Tanza lang, Rosario Tanza, tapos Naic, mahal pa daw.
180. Oo. Mas mahal pa yung ano dito ng lalam.
Kasi kung mag-commute ako, wala pa nga 100 yan.
Ay, oo, tay. Kasi 25 paglabas, tapos mga 30, 40 Salinas lang eh.
Oo. Salinas.
Mga ganun.
Oh, Salinas. Ay, galing sa Puti hanggang sa may sa Puti kabila at saka 40 ibigay ko eh. Mas nagko-commute ako rin dati doon galing sa Pasay.
Mm-hmm. Oho.
Yung 100 din, kulang-kulang 100 din ang pamasahe doon.
Pamasahe nyo.
Dito, kulang-kulang 100, 200 pa ang pamasahe.
200 pa yung ano nila. Sa, di bali, maano naman yan, tay. Kumbaga, makakapanatagan.
Akala ko may cameraman ka.
Wala, solo flight. <laughs> Ay, solo flight ay si tatay.
Live yan, no? View. Kaway ka naman.
<laughs> Ah, sige po.
Wala pang alam eh.
Sige, tay, iikot pa ako kasi pasyalan ko pa rin yung ibang mga kasama niyo. Mga ilang pamilya kayo tayo napunta rito?
Oh, marami. 197 kami, Pasay. Tapos 193, 194, 196.
Ah, oho. Mga 100 pamilya, mga ganun. Meron.
Walang araw ang eh, sa 21 Pasay rin.
Ah, 2-1, oo.
Week po, mayroon schedule.
Next, oh nga, December 11.
Hanggang 17 po.
Ah, 17.
Hanggang 17, everyday yata.
Ah, ganun ba?
Ang dami na to, makukuha na to.
<laughs> Meron din kasing parang galing naman ng Las Piñas, sa December 11 daw sila marerelocate dito.
May mayroon pang Bacoor.
Bacoor din.
17 yata.
Oo. Mukhang magkita-kita na lang ho <laughs> dito. Baka dito na sila. <laughs> Sige tayo, Nay. Salamat po sa inyo. Salamat tayo sa suporta po ninyo. So yun, sila tatay.
Sabi ko, dito lang kung di ba dumadaan dito ah.
<laughs> Tatrabaho pa kasi ako sa Manila. Tapos staying kasi ako doon. Kaya yun, medyo ngayon lang nalibre. <laughs> Sige, meron kasi kaming
Kita kita, bangko agad ka.
Oo. Usually dito din ako tayo nakatira sa may ano lang ako, gate, malapit doon. Oo. Meron kasi kaming fundraising sa scholarship nung Sabado, may sayawan dyan sa gate. So kami yung parang nag-ano nun, organize. <laughs> Kung nabalitaan nyo, may sayawan dyan no, sa gate nung Sabado. Kami yun yung grupo namin sa simbahan. Sige tay, maraming salamat ate. Thank you po. So yun, <laughs>